Sa mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay September twenty-three, twenty twenty-three at mula po dito sa Binondo Church, hatid ko po ang ating unang pagbasa at pagninilay sa araw. Para po sa ating unang pagbasa at pagninilay, ito po ay hinango sa unang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo chapter six verses thirteen to sixteen. Pinakamamahal, sa ngalan ng Diyos na nagbibigay buhay sa lahat ng bagay at sa ngalan ni Kristo Jesus na nagpatotoo sa harapan ni Poncio Pilato, iniuutos ko sa iyo, ang mga tagubiling ito'y panatilihin mong mabisa at walang kapintasan hanggang sa pagdating ng Panginoong Hesu Kristo. Sa takdang panahon, siya'y ihahayag ng mapagpalang Diyos, ang makapangyarihang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Siya lamang ang walang kamatayan, ang nananahan sa liwanag na di matitigan. Hindi siya nakita o makikita ninuman. Sa kanya ang karangalan at ang walang hanggang kapangyarihan. Amen.
Ang Salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. Ngayon po ay ginugunita natin ang kapistahan ni uh, Saint Padre Pio of Pietrelcina. At bagamat ngayon po ay naririto ako sa dambana ng uh, Binondo Church dahil ngayon po ay naanyayahan ako na magmisa para sa isa sa mga nobinaryo na bilang paghahanda at kapistahan ni San Lorenzo Ruiz sa darating na September twenty-eight. Sa pagtatapos po ng ating linggo sa ngayong ikadalawamput apat na linggo at sa patuloy natin na pagbabasa at pagninilay sa mga sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo, ngayong araw ay narinig natin ang kanyang uh, kumbaga huling bahagi, no, ng kanyang habilin sa kanyang unang sulat kay Timoteo na panatilihin at sikapin na ang lahat ng mga tuntunin na kanya pong uh, ibinahagi ay maipatupad at maisabuhay ng lahat po ng mga Kristiyano, lalo tigit doon po sa Efeso. No, kung babalikan natin yung mga bagay po, no, na pinaalala niya sa atin na kung pipili at sa mga nagnanais na maging tagapangasiwa, mga tagapaglingkod, no, ay tiyakin na mababang loob, uh, isa lang asawa, hindi gahaman sa salapi. At uh, kung kahapon, no, ay ating narinig yung kanyang paalala, no, sa ating lahat, no, na ang ugat ng kasamaan ay ang labis sa pagmamahal sa pera. At ito po yung sumisira, no, sa atin, sa ating pong pananampalataya din. Kaya sikapin natin na muli mapagnilayan natin ang mga salita na ipinagkaloob sa atin sa pamamagitan ng sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo.